And hello guys, for today's video guys, nagluto po tayo ng pansit. So hindi ko po nabidyoan yung pagluluto ko kasi um, naka-live po tayo kanina. So ito na po yung ating finished product. Ayan, sa ngayong Valentine's Day guys, ayan, akalain mo pansit ang niluto natin. Ayan, akalain. Pampahaba daw ng relasyon ng pansit. O ayan, kung sino gusto magpansit dyan na, ayan. So magluto po kayo ng pansit guys. Ayan, instead na chocolate, flowers, ayan. Para lahat makakain kasi kung chocolate at bulaklak, ikaw lang din naman ang mananalasa noon. Kaya kailangan magluto tayo ng ikaw lang makikinabang sa regalo sa iyong bulaklak. Malalanta din ang bulaklak. Ang, ang chocolate, wala. Malulusaw lang yun. So itong pansit guys, no? Sabi nga is pampahaba daw ng relasyon. Ayan, magluto ka ng pansit ngayong Valentine's Day para lahat makakain. Diyos ko po. Ayan guys. O, alam nyo ba kung ano sinahog natin dyan? Mm-hmm. Atay balon-balunan. So, hindi po tayo masyadong naglalagay ng carrots, guys. Ayan, nakita nyo naman, puro green vegetables yung ating nilagay dyan. At nilagyan po natin yan ng espesyal na chorizo na galing po sa Quezon. Ayan, guys. Nakita nyo yan, guys. Yan. Yan, ito, ito yung pula na yan, guys. Ayan. Chorizo yan, guys. Napakasarap niya, napakalasa, napakamalinamnam. Kaya pag yan po ang nilagay ninyo sa pansit ninyo, guys, nako, makakalimutan ninyo yung kasama ninyo. Charot. Ayan po. So marami po yung gulay, guys, nasa ilalim lang. Ayan, marami po yan. So halu-haluin muna natin. Ayan. So akala ninyo walang sahog yan, nasa ilalim po. Mm-hmm. Mm-hmm. Napunta na sa ilalim yung sahog. Diba? So, ayan. Ayan, ang sahog guys, nasa ilalim. So, ilagay na natin yung ating toppings. Ayan. So, ano ba tong toppings natin? Siyempre, yung celery guys. Wow! Napakaganda naman yan, oh. Kita nyo yan, guys? Mm-hmm. Oh, akalain mo yan. Mm-hmm. Napaka-healthy. Napaka-healthy ng Valentine's Day natin ngayon. So, ayan guys. Mm. Oh, ayan. Diba? So, halu-haluin natin yan para maluto naman yung ating ano, yung ating celery. Kasi pag ito, yan. Lagay muna natin siya sa ila-ilalim para maluto siya. Halu-haluin natin ng bonggang-bongga. Ayan po.
Ayan. Oh, di ba? Lagay natin sa ilalim yung mga sahog kasi para maluto-luto naman kahit papano. Pero actually, luto na yan syempre. Ayan, oh. Ay, nasa ilalim talaga siya, oh. So, yung, yung celery po, or yung ano, kinchay ba, or ano, whatever it is that. <laughs> Ayan, guys. Lagay natin sa ilalim para maluto naman siya. Oh, di ba? Ayan, makita nyo naman yan, oh, nasa ilalim, guys, oh. Oh, di ba? At ay balon-balunan at saka chorizo po yung nilagay natin, guys. Ang chorizo po kasi, galing Lucban, Quezon Lucban, is napakasarap po niyan. Kung hindi nyo alam. Ayan. Ito yung magluluto po ako ng pansit, guys. Nilalagyan ko talaga ng chorizo kasi alam nyo kung bakit. Napakalasa po kasi niyan eh. Napakalasa po nito, guys. Napakasarap. So, ayun po. Yan po ang ating pansit. Pansit na, ah, tawag nito. Ah, pansit bihon with canton. Ayan, oh. Makita nyo ba yan? Yung, may, yung malalaki na yan? Yung malalaking hibla na yan. Kanton yan. Oh. Diba? Oh. Ayan. So, kainan na tayo, guys. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nanood ng ating live kanina. Maraming maraming salamat po sa mga pa, hindi pa po nakapanood about sa history po ng Valentine's Day. Ayan, panoorin nyo po yung live po natin kanina. Ay, exciting po yun, guys. Sa mga hindi pa po nakaalam, paano po nagsimula ang Valentine's Day at paano po yan nangyari na naging Valentine's Day. So, ayan po, guys. Kainan na po tayo and thank you so much. Thank you for watching.